Marami ka kaya mahuli?
Madami.
Ha? Ikaw, Mark.
Mapupuno tong pulman natin.
<laughs> Pag hindi naman napuno yung Coleman mo sa sobrang liit, ewan ko na lang.
Pag wala na huli, didiretso sa
<laughs>
Seafood City, pag wala na huli.
Tapos nakapalang si Mark. Canadian. Ay, may kasama pala tayong dalaga sa loob. <laughs>
May huli na nga kami, oh.
Aba, okay yan ah.
Maliliit. Parang ano,
Mga kaberks, nandito tayo ngayon sa saan na nga to?
saan sulok ng mundo. <laughs> Hindi ko rin alam.
Dagat. Basta malayo-layo yung aming napuntahan ngayon, lakas wala ng hangin, medyo nakakaginaw-ginaw din to ah. Oo, malamig.
May naglalangoy.
Oo nga, sama siya, no? Sama ka, lalangoy ka din doon? Ha? Hindi naman malamig ngayon?
Ay, ginaw lang.
<laughs> Fishing tayo mga kaberks. Layo tayo, baka mabingwit tayo ni tatay. <laughs> Okay ka ba dyan, tay? Tatay Pedro. <laughs> Si Tatay Pedro. <laughs> Ang lakas ng loob ko tumawag ng tatay eh, no? <laughs> Akala mo bata pa ako eh, no? <laughs> Ay kasing idaran ko lang yata si Tatay Pedro eh. <laughs> Ayun!
Oh.
Ayos! Ayos! Ayos, katabi, katabi.
Bitawan mo yung mama, yan. Balik ko yan.
Oh, layo ka dyan. Baka tangayin ka dyan, Mark. Yun!
Tapos babalik ko yan, balik mo yan.
Pero may nahuhuli rin kayo dito nung may competition kayo sa Cargill.
Ang lalaki nga nung nahuli nun.
Malalaki isda dito?
Parang mga hito.
Dito lang sa area na to.
Oo.
Sabi ko may dala pa akong iihawin na ano, na mais. Mukhang di naman natin pala, wala naman pala paglulutuan dito. <laughs> Dati luto na pala yung dala natin. Ganda dito ka, Berks, oh. Kaya lang malamig. Sobrang lakas ng hangin. Hello, anong pangalan mo? Ha? Ikaw si Vince? Bagong dating ka lang dito sa Canada, no? Ha, Vince? Sabi ni tatay mo, dumating ka daw ng November.
Wala pa, darating na.
Ha?
<laughs> Mahiyain pa si Vince, bago pa lang kasi dito sa Canada.
Ay, so!
<laughs> Nawala. Nawala na yung ano mo, yung floating mo.
Wala. Nasabit. <laughs> Sumabit.
Sumabit ba? Sumabit ba?
Sumabit.
Eh bakit lumubog siya? Ayun, lumabas ulit.
Ay, lain mo.
Ah, sumabit siya kaya lumubog.
Ay, itaas natin konti.
Kala ko may huli na eh.
Kala ko may huli na eh.
Oh, mga kaberks, false alarm. <laughs> False alarm. <laughs> Sumabit lang, sumabit lang. Dito lang tayo sa tabi ng highway. So, ewan ko ba yung sasakyan natin, dinaan tayo kung saan-saan kanina. Kaya, ang dumi-dumi ng sasakyan natin. Doon tayo sa lubak-lubak dinaan. Parang pisngi ko lubak-lubak. <laughs> Wala pang huli, Mark?
Wala pa?
Wala pa?
Matumal yata kayo.
Oo nga.
Pagka nandito ka't namimingwit ka, hindi lang pamimingwit yung ma-enjoy mo dito, pati yung view. Ganda ng view. Nakaka-relax. Muni-muni lang ng konti. Nagkayayaan lang pala kami ngayon para mamingwit. Wala nga kaming plano, biglaan lang to. Kung ano lang mabitbit namin mula sa bahay, yun na lang din ang kakainin natin mamaya. Diretso nga sila kanina pumunta ng Canadian Tire para kumuha ng permit, para bumili ng pamingwit. Lahat na, all in one na lahat. <laughs> Biglaan eh, ganun talaga.
Kaberks, isang oras na kami ritong naghahanap ng isda. Wala kami makita. So, change location daw tayo. Di ba, Mark?
Baka pagod sila ngayon. Maintindihin natin sila.
<laughs> Baka puyat, kaya natutulog sila. <laughs> Nagparte yung mga isda kagabi. <laughs> So, change location daw tayo. Saan tayo pupunta, Mark?
Sa Mount Lorette.
Mount Lorette. Sa Mount Lorette tayo, sa may Kananaskis.
Fish pond yun. Pag wala pa tayo nahuli, ewan ko na lang.
<laughs> Ang ganda ng mga ibon. Kaberks, lipat daw tayo ng location at wala kami mga huling isda. May isang oras na kami nandoon. Dati daw doon sila nanguhuli ng isda. Pag may competition daw sa Cargill kung saan sila nagtatrabaho, halos lahat daw talaga sila may nahuhuli doon. Pero hindi namin alam bakit ngayon walang isda doon. Kaya lipat daw tayo. Lipat tayo ng Kananaskis, mga mahigit isang oras na biyahe ulit. So tara.
So mga kaberks, dito pala pwedeng bumili ng mga bulati. Patingin nga, Mark. Ayan, oh, binibiling bulati rito.
$5.
$5 ang isa. Naka-freezer pa, naka-fridge. <laughs> Panalo. Ngayon ko lang napansin si Mark pala pag naglakad, parang si Lito Lapid. Dumaan kami ng Canadian Tire kasi wala kami mahuling isda doon sa pinuntahan namin. So bawat ibang isda, iba rin yung pain. So ito naman yung papain nila ngayon sa isda. So nakarating din kami pagkatapos ng mahigit isang oras at kalahati. <laughs> Layo. Ang mahal nitong mga isda dito.
O, saglit lang, no. Umalis na tayo kasi wala tayong permit.
<laughs> So ganito pala itsura nung ano.
Pabigat. Ang pabigat niya.
No, parang ano lang din, parang Philippine style din, no? Ano, Mark, ready na?
Naayos pa lang ulit. Bagong setup na naman eh.
So meron din tayo ditong pakwan na dala.
Kailangan kutsilyo?
Oh, ito na lang.
Ha?
Babae mo doon sa lapag.
Kaya kuha kutsilyo.
May kutsilyo ka ba?
Oo.
Ah, may kutsilyo. Ano to eh, Boy Scout to eh. Alam ko Boy Scout tong tao na to eh. Layo na napunta namin, nakapunta kami dito sa Kananaskis para lang mamingwit. <laughs> Ang mahal nitong isda na to. <laughs> Ayun, meron naman pala siya eh.
Ha?
Mukhang pang ano yan ah. Pang malakasan yan ah.
Pang Hunter x Hunter.
Ilagay mo, isapin mo.
So, pakwan, beans?
Pakwan, di ba?
Oo, favorite yan ni Vince, pakwan.
Di ba?
Ubusin mo lahat yan, sige.
Purol. Maganda ka rin mainit.
Buti uminit oh, ganda ng weather.
Kaya nga eh, mainit eh. Buti dinala ko yung pansit. Sabi ko, mapula.
Ayun, ayos, mapula.
Maganda ka mapula.
Pulang-pula. Tapos manipis lang yung balat. Malayo sa balat ni Chris Kusinero, makapal. <laughs> Ayun, panalo.
Ayun.
Oh.
Ayun, ayun, plato. Plato.
Ano po?
Pwede na.
Pwede na. <laughs>
May baon din sila oh. Pansit ba to? Ano yung pansit ba to? Yung pansit canton?
Ano ba yan, paring Mark? Pansit ba to? Pansit, parang pansit canton, oo. Pansit ba to na...
Sino gusto ng sardinas sa tinapay?
Hindi. Okay na to.
Sure?
Isang oras na tayo dito.
O, tinapay. Sino may gustong tinapay?
Busog na. Lagay mo na rito, Dan.
Marami pa saging.
Meron pa dito saging mo, dahil ko. Baon na baon ka.
Mamaya na ulit.
Mamaya na.
Sigurado magugutom tayo mamaya.
Kasi tayo. Ikaw kasi, gaya ka pa dito eh. Alam.
Pwede pala tayo ditong maglabas ng pagkain eh kung hindi tayo nagmamadali eh, no?
Oo. Hindi mag-ihaw-ihaw, ano?
Mm. Pwede, may mga upuan sila rito eh.
Mga yawa. Nagkakamping siguro dito.
May piknikan din pala sila rito.
Oo. Dami.
Tapos may mga kanya-kanya rin kalan.
Oo.
Ganda rito oh.
Parang kalaban lang dito, lamig.
Mm. Balot na balot na nga kayo tay.
Ba't ako? <laughs>
<laughs> So dito natin naisipan na, oo nga, may mga pwede palang tambayan dito.
Dami, oh.
Kung pupunta ka dito, mamimingwit ka, may ano, pwede kang magpiknik.
Oo.
Tapos ito na nga yung area na kung saan pwede kang mag-fishing. Mount Lorette Ponds. Fishing anyone?
Anong uban-utan?
Ito pala, linaw ng tubig nila.
May tambayan ba lang? Ito yan, oh. Kabila.
Oo nga. Ganda.
Malinaw yung tubig, ano?
Malinaw yung tubig. Tapos ito yung pwedeng ano, mahuli. Dalawang isda lang ang pwedeng hulihin. Pag lumagpas na sa dalawa, hindi na pwede. O, report fishing violations. Tapos, property dispose. Kasi makakain ng mga birds.
Ah, yung ano, bayong, ibon.
Wala.
Wala oh, linaw.
Walang isda, pero malinaw yung tubig.
Ang linaw.
Dati daming isda dito eh.
Kung may isda, kita na.
Meron siguro dyan sa...
Dito sa tulay, dito sa akin.
O kaya doon sa banda itaas.
Doon kami nakapwesto lagi doon.
Kung may isda, kita na yan.
Ang ganda ng view dito. Sobrang linaw ng tubig.
Linaw.
Pero parang walang isda kasi makikita mo yung isda kung meron eh.
Oo, kita mo na.
Kita mo na. Dati kita yun pag nandyan eh.
Baka doon sir, banda doon. So malalim sila.
Ayoko na lang. Kailangan maka mingwit sila. Kasi layo na ito eh. Pangalawang destination na namin to.
Nagbablog din si nanay oh. <laughs>
Nagla-live lang. Naka-live lang yata.
Linaw yung tubig, no?
Oh, plastic mo.
Wala.
Kung kayo eh mag-i-explore lang at tingin-tingin ng mga isda, pwede na yung ganito kasi mag-i-explore ka. Maganda. Ganda ng view. Nakaka-relax din. Kita mo yung tubig na yan, sobrang linaw, no? Ganda. <laughs> Kung may isda, makikita mo talaga kagad, no, sir?
Oo.
Baka kaya wala rin tayo makita ng isda doon sa napuntahan nating lake, ah.
Oo, ngayon.
Nagtago rin sila. Ano, sir, meron? Wala? Zero?
Wala talaga yan. Ay, kung meron, kita na.
Dati pag nandito kami, kita na yun.
So, anong plano, Mark? Wala.
Wala. Better luck next time.
Oh, walang isda. <laughs>
Kahit sa ilalim ng ano, no, wala no.
So, malungkot. Wala kami nahuling isda.
Wala.
Wala tay.
Oo, wala.
<laughs> Maski isa, wala.
Malinaw ang tubig. <laughs>
<laughs> <laughs>
Kahit man lang ko tayo sa ano.
Kahit isa man lang sana, no?
Oo, mahuli lang wala.
Wala talaga. Lungkot ng fishing natin today.
Uwi tayo.
Kung nagpunta tayo ng Seafood City, nakabili tayo ng isda, no?
Oo.
<laughs>
Sayang na ang binili natin ng papain na.
Pampain at saka ano, sir, yung gasolina natin.
Oo, gusto mo. <laughs>
<laughs> Kung pinambili natin ng isda, maraming isda na yon.
Ay, oo, kung sa gasolina, dami.
<laughs> Tama, tama. <laughs>
Tapos isang buti, ano? Wala.
Kaya in-enjoy na lang namin yung view dito. Maganda naman ang view.
Ano, hindi maka, ano, may sala yung tubig. Hindi maka, oo.
May net. Baka nandyan yung isda.
Baka. <laughs>
Pero mukhang wala ring isda eh, tay.
Oo, malakas ang agos.
So uwi na tayo.
Uwi na.
<laughs> Uwi na, balik na ulit tayo after ng biyahe namin ng more than 1 hour. <laughs> Balik na kami. Another more than 1 hour pa uwi, pabalik ng Calgary. At least naipasyal natin sila.
Oo.
<laughs>
Pasyal. Maganda dito kung mainit, ano?
Kung mainit, kung may araw talaga, maganda dito.
Oo. Ay yung ano, mga pasyalan na ano, mga luto-lutuan, no? Yaban.
Oo, ihaw-ihaw. Tapos picnic kayo dyan sa ano, no?
Oo.
Meron naman mga upuan dyan sa lamesa.
Mga upuan. Ang dami.
So tara na, balik na tayo.
Dito, may nakalagay na isda, oh. Saan ba yun?
Pero wala pa.
Ayan, oh.
<laughs>
Wala pa.
O sige na mga kaberks, uwi na kami. Wala man kaming huli, pero okay lang, at least nakapasyal. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama, sa lugar na kakaiba.